Pwede ba ang may tattoo sa Japan? Hi mga kambal! Magpa-eyelash lift tayo today. This is my first ever na pinagawa ko yung eyelashes ko. Pinalift ko lang siya. And it's home service. Kasi I'm sure sobrang mahal yan dito sa Japan. At syempre, yung nag-thread sa atin noon, siya pa rin yung nag eyelash lift sa akin. So habang ginagawa niya yan, mag-answer muna tayo ng mga questions na paulit-ulit ding tanong ng mga kakilala natin at saka yung mga followers natin. Yung iba nasasagot na natin, pero yung iba talaga hindi na kaya kasi paulit-ulit lang tapos paiba-iba yung mga format. Minsan nga kinaka-copy-paste ko na lang tapos yun na yung sasagot ko kahit iba pa yung mga tanong nila. Minsan ina-assume ko na lang na yun na yung tanong nila kasi una pa naman sasabihin nila hi or hello, good morning, kumusta, which is hindi naman nangungumusta noon. So ako pa naman yung walang oras talaga makipag-hello, o anong ginagawa mo, kumusta, okay lang, kumusta ka rin. So please, yung mga magtatanong talaga, diretsuhin nyo na lang ang tanong, oy, kay para kuan. Hindi na masayang yung oras niya, di ba? Isipin nyo rin yung taong tatanungin nyo kung meron pa bang time na mag-reply. Pero mas na-appreciate ko talaga yung mga nagtatanong doon mismo sa comment section kasi nga, mas merong engagement eh. Doon kasi ako nakafocus ngayon. At saka, yung mga tanong nyo, baka tanong din ng iba. So, syempre, kung nasagot ko na, ay yun din yung tanong niya. Kaya, hindi mo na itatanong ulit pa. Pero naintindihan ko naman na minsan nahihiya din tayo magtanong, kaya okay lang din. Pero sana, hinihingi ko rin yung understanding nyo na minsan hindi ko talaga nasasagot kaagad, minsan ng ilang weeks pa, saka ko palang ma-replyan kasi ang dami-dami talaga. At saka yung messenger ko sa personal account at saka sa page, iba din. Isa lang din naman yung phone na ginagamit ko, kaya mahirap din mag-switch sa ibang account. Hindi ko talaga masyadong nabubuksan yung sa page. So, please, kung gusto niyo magtanong, much better doon talaga mismo sa comment section kay promise, napapansin ko talaga yan kaagad kasi parati kong tinitingnan lahat ng mga post ko. Pinapaangat ko rin kasi yung page ko, kaya kung merong mag-comment doon, na-appreciate ko talaga yan at nagre-reply talaga ako kahit sasabihin kong wala akong oras, meron at meron talaga ako, bibigyan ko talaga ng oras kasi nga nagko-content ako eh. So ang laki na rin ng tulong nyo kapag doon kayo mismo nag-comment sa post ko. At the same time, syempre, yung mga tao din na nagtatanong, minsan nakukuha na nila yung mga sagot. So let's go na dito sa unang tanong. Good morning, ma'am. New follower niyo po ako. Ano po requirements sa pag-apply papuntang Japan? Age limit, magkano din po yung nagastos sa agency? Itong tanong na to, gustong gusto ko kasi kumpleto na eh. Hindi yung may tanong tapos pagsagot mo, may iba na namang tanong at saka iba-iba. Yan, kumpleto. Gustong gusto ko yung tanong na yan. So dito muna tayo sa basic requirements. First and the most important is dapat meron kang passport, meron ka ring TOR, or diploma kung high school graduate, pwede din naman high school graduate. Dapat meron kang NSO, dapat hindi late registered, marriage contract kung may asawa ka na, at saka baptismal. Merong ibang mga agency na nagre-require sila ng medical, pero I suggest saka ka na lang kayo magpa-medical kung meron na talaga or na-line up ka na or nire-require ka na ng agency. Second question niya is, may age limit po ba? Kung first timer ka dito papunta sa Japan at yung visa mo is intern, so normally 20 to 30 years old. Most of the company, yun na talaga ang mga requirements nila. Pero meron ding ibang company na tumatanggap ng 30 to 45 years old. Pero konti lang talaga yung mga ganyan. Sa mga food processing, merong tumatanggap ng ganyan at saka sa farming. May iba't ibang klase ng visa. Pero doon muna tayo sa pinakamadaling makapasok dito sa Japan, which is TITP or Technical Intern Training Program. Pero balita ko at mukhang na-approve na nga pero hindi pa ata na-implement. So pwede pa tayo. Kasi ang susunod niya na visa is SSW or Special Skilled Worker. Meron din niyang dalawang klase, 1 and 2. Pero yung mga SSW kay dapat nakapasa ka na ng exam. Yung ibang kakilala ko na caregiver, kay nag-take talaga siya ng N4 or JLPT N4, yun yung Japanese Language Proficiency Test, level 4. Kasi meron yung level 3, 2, and yung pinakamataas yung level 1, yun yung para sa mga native speakers. Bukod sa JLPT N4 level, dapat meron ka ring or naipasa mo rin yung Prometric exam ng, for example, food processing or caregiving kasi meron niyang Prometric exam na Nihongo at saka English. Kung kilala nyo si Janela in Japan, yun yung pinakasikat na vlogger dito sa Japan na caregiver. N4 passer yun siya at saka SSW Prometric exam doon sa caregiving, yun yung naipasa niya bago nakapunta dito sa Japan. So mahirap talaga kasi yung N4 level ng JLPT is sobrang hirap, sabi ng kambal ko. Kasi meron na nga galing na dito sa Japan for 3 years, pag take ng exam ng N4 level, hindi pa nga makapasa kasi nga mahirap talaga. Pero yung N4 at saka N3, yun talaga yung pinaka-importante mong maipasa kung galing ka na dito sa Japan kasi magagamit mo rin yan pagbalik mo ng Pilipinas kung gusto mong mag call center ng bilingual sa Japanese, then I will definitely recommend to pass the N3 level kasi ang laki-laki ng sahod pagdating mo ng Pilipinas, pinakamaliit is 60,000 pesos. Yung basic ha. Pero meron pa rin mga incentives and all of that. At saka may kakilala ako, galing siya dito sa Japan. 3 years lang din siya dito, same visa as mine. Pagdating niya ng Pilipinas, nag-call center siya. Tapos bilingual, ang basic niya is 100,000. I swear. Mas malaki pa yung kitain mo pa kaysa dito sa Japan. Ang dami kong kwento, pero totoo naman talaga lahat yon. Pero may iba pang visa like mga descendant, yun yung meron kang family dito sa Japan, or di kaya tourist visa. Pero yung tourist visa, hindi masyadong nakakapag-work dito sa Japan kasi nga strict yung company at saka yung government. Next dito sa question niya is magkano ang magastos sa agency. Well, hindi naman talaga ganun kagastos kasi Based on my experience, wala ka namang tuition fee na babayaran kapag nag-take, I mean, nag-aral ka ng Japanese language for like 6 to 8 months. Yung babayaran mo lang is mga books, uniform, renta sa bahay, at saka syempre yung daily expenses mo, yung food mo. Yan lang naman so far kasi yung tuition fee is bayad na yun ng company mo. So, depende yun sa'yo kung paano ka magtipid. Pero mostly, or I mean, based on my experience gyapon, yung pati din sa mga kasama ko is roughly 80 to 100K, yun yung nagastos namin lahat-lahat. Kasi nga, kinonsider na rin namin yung mga pamasahe and all of that. At saka yung medical. Kasi kami, dalawang beses kami nag-medical. Kasi after namin na-interview, after namin nakapasa bago mag-start yung klase, dapat kompleto yung medical certificate namin. And then, 6 months pa kaya yung lumipas bago kami na-deploy papuntang Japan. So, uulit ka talaga ng medical kasi yung medical ng tinatanggap ng PUAA is 3 months lang. Meron pa nga kaming kasama kasi sa batch namin, 10 kami, pero hinati siya sa dalawa. Kaso, nag-medical din sila nung pangalawang medical namin kasi nga akala namin one week lang yung pagitan, madideploy na rin sila. Kaso hindi, umabot pa sila ng another 3 months, kaya nag-medical sila ulit. And considering yung medical is sa Cebu, tapos yung school namin is sa Negros. And dun sa mga nagastos na binilang namin, kasama na rin yung baggage prep namin. Siyempre, papunta ka ng Japan, kumpleto dapat yung mga gamit mo. Kasi pagdating mo ng Japan, yung ibibigay sa'yo is allowance lang. Kasi one month pa kayo mag-training ng culture. After one month, i-deploy na kayo sa mismong company nyo. Tapos, after one month pa kayo sasahod kasi papasukan nyo pa yan ng one month, saka pa lang kayo sasahod. So again, 80 to 100K, yun yung roughly na nagastos namin. Again, iba-iba po tayo, pero depende yan sa'yo kung paano mo tipirin, pero promise ako, tipid na tipid na ako niyan. Okay, next question. Pwede kaya ako dyan, 23 years old, board passer? Yung course ko is related sa food processing. Well, pasok na pasok po yung edad mo kasi mostly 20 to 30 years old. Malaking edge sa'yo yung course mo na related sa food processing kung yung kuhain mo na company dito sa Japan is food processing or food service. Pero kahit anong course mo po ay pwede naman kahit hindi related sa food processing. Pwede nga high school graduate eh. And na-mention mo board passer ka, good for you, pero hindi na yan siya minamatter ng mga Japanese employers mo. Meron din akong kasama dito na batch ko na teacher siya for 6 years, a licensed teacher, and completely different sa line of business yung company namin dito kasi nga yung company namin is linen supply. It's completely different. Okay, last two questions. Need po ba NC2?
No need na po kasi pag nag-aral ka ng Japanese language, sila na pong mag-process ng lahat at saka bibigyan ka rin nila ng NC2 certificate. And here's the final question. Patulong mag-Japan, Ate Riz, may tattoo kasi ako. Well, ang Japan, meron silang cultural aspect na maaring makaapekto sa pagtatrabaho or pag-apply mo. Dito nga lang ha, maraming mga Japanese onsen. Yung onsen is hot spring na mga private na pasilidad. Hindi talaga sila tumatanggap ng mga taong merong tattoo. Kasi nga, dati, ito ay para siyang may connected sa mga yakuza. Alam mo naman yung mga yakuza, di ba? Pero may mga ibang company na nagbago na yung mga pananaw nila tungkol sa may mga tattoo nga mga person. Pero based sa experience ko, meron kasi akong isa ka person na very close to my heart na gusto ko sanang ipasok dito sa company namin. Kaso nga lang, meron siyang tattoo. So naka-line up na siya. Tinanong ako ng boss ko, "Kilala mo to?" Sabi ko, "Opo boss, kilala ko yan." So chinek niya siguro yung resume niya. Kaso nga lang nakita niya doon na meron siyang tattoo. So, hindi na siya tinuloy, hindi na siya pina-interview. Kahit man siguro gusto ng boss namin na isali siya sa interview, kaso iniisip niya rin siguro yung kapakanan ng company. Pinoprotektahan talaga nila yung company kasi yung boss namin is empleyado lang din sila eh. May iba kasi mga tao dito or mga client na pag nakita nila yung empleyado may tattoo, sasabihin nila, "Ay, itong company na to may kumukuha pala ng empleyado na may tattoo." So, yun yung iniingatan nila kasi nga baka makaapekto sa mga client. But then again, merong mga company na open na sila sa mga empleyadong may tattoo. Gayon pa man, good luck pa rin. Dapat tuloy-tuloy ka pa rin at saka mag-apply ka pa rin ng mag-apply. Malay mo, meron at meron talagang tatanggap. Kasi kung gusto mo talagang mag-Japan, wala namang imposible hanggat hindi ka susuko. Comment pa nga kayo ng iba pang mga question na dapat nating sagutin. Kasi matatapos na rin yung eyelash lift ko. So, magpapaalam na rin ako at bago yan, huwag niyong kalimutang mag-follow, like, and share. Hanggang dito na lang muna. Salamat sa panunood. Bye!